Hey guys, about dun sa pinost ko about kay Ma'am Myla Valdez, natulpo siya kahapon and wala, hindi niya ako na-scam ha, kasi natunugan ko na eh. Merong kasing nagalit dun sa GC na ang tagal na niyang nagpapa-refund kasi wala yung item. So, minessage ko kaagad yun, yung taong yun. Tapos nagkakwentuhan kami. And meron akong 50,000 na sa kanya. Alam ko, 3 months na akong nagbayad. Nasa San Mateo pa ako noon. And wala pa din yung item. Parang ang tagal. Pero dati, umabot naman yun ng 2 months na meron akong 100,000 mahigit. Basta 100 plus yun na binayad ko na din online. Kasi payment first sila. Siyempre, 'di ba, naninigurado lang din naman sila. So, payment first, 100,000 mahigit yung binayad ko sa kanila. And nag-pick up lang ako doon sa Double Dragon Pasay. Doon kasi yung walk-in store nila. So, nakuha ko naman yun. Yun yung first transaction ko sa kanila online. Kasi dati nagwo-walk-in talaga ako. Kaya lang, sa walk-in kasi, kung ano lang yung naka-display, yun na yun. Pero pag sa GC, yun yung mga stocks nila sa office. Kung may magustuhan ka, i-mine mo, tapos bayaran mo online. Sa BDO ako nagbabayad. And yun nga, yung sa 50,000 na yun, umabot siya ng 3 months. And nung sabi ni ma'am na for pick up na, so pumunta na ako sa Double Dragon. Imagine nyo ha, from San Mateo Rizal to Pasay, malayo yun, no? So, ilang oras din yung biyahe, yung traffic. Tapos pumunta ako dun, wala. And wala na silang mga naka-display na mga gold na hindi katulad dati na ang dami talaga. Legit si ma'am, legit siya. Legit yung mga gold niya. Actually, ito sa kanya to, ito hindi na, sa iba na, sa iba ko na to nabili. Ito sa iba na. And tsaka siya din yung pinakamura. So iniisip ko kasi nga nagpapa-reseller siya, nagre-resell sila. So yung mga client niya, yung mga customer niya, talagang madamihan, milyon kung bumili. Ganun. Meron pa nga ako nakasabayan bumili nun na ginanon niya lang. O pag trusted na talaga niya kasi hindi na niya masyadong chine-check, nagbayad na lang siya bigla doon sa nung nag-walk-in sa Double Dragon. So ganun, legit si ma'am. Eh narinig ko parang nalulong yata sa casino. Ito ano lang ha, mga chat na lang namin to ng mga co-members dun sa GC. Hindi ko alam kung sure. So haka-haka lang ito, hindi to sure na parang natalo yata sa casino, tapos naghiwalay sila and parang na-scam din yata si ma'am dun sa kinukuhanan niya. Yun yung ganun. Pero mabait si ma'am ha, okay naman siya kausap. Siguro nga talaga nagka-problema lang siya nito lately, kaya ganun, dami niyang mga pending at hindi na niya na-refund yung iba. And yung sa 50,000 ko, muntik ko na siyang hindi makuha. Buti nga natunugan ko kaagad kasi lapitin pa naman ako ng mga scam-scam na ilang beses na din ako na pinakamalaki kong na thank you is yung 300,000, 302,000 yun.
So, iniyakan ko yon, inaraw-araw ko si Ma'am Myla ng tawag. Kasi sabi ko, "Ma'am, hindi ko na ma-afford na ma-scam <laughs> ulit ng another 50,000 na naman." So, yun, iniyakan ko talaga yun. Nakadagdag yun sa stress ko that time. Grabe, masasabi kong ang lakas-lakas ko, ang tapang ko sa ganun kasi 'di ba yung iba na sobrang nai-stress na, nasunod-sunod na yung parang buong taong 2024, grabe yung pagka-stress ko nung last year talaga. Ay, buti hindi pa ako nag-breakdown sa dami ng ka-stressan ko that time. 2024 is one of the worst year of my life. Bukod dun sa 2014, dun sa ex, sa tatay ng mga anak ko. Grabe. So, yun, sabi ko, hindi ko na afford. Iniyakan ko. Grabe, inaraw-araw ko yung parang 2 weeks ko siyang talagang piniga ng piniga. So, nabalik po yun sa akin. Kasi kung hindi nabalik, malamang kasama ako dun sa kay Raffy Tulfo na nagrereklamo, no? And ang message ko kay Ma'am Myla, kung mapanood niyo man to, kasi nakikita ko bumabawi siya, nagbebenta na siya ulit, siguro may puhunan na siya. Sana hindi niya blinak yung mga taong pinagkautangan niya or yung may balance siya. Kung talagang gusto niyang bumawi, 'di ba? Huwag niya i-block, i-message niya na babayaran niya paunti-unti. Kasi ako, may utang din sa akin. So, masakit din sa akin na iba-block nila ako at hindi na lang basta bayaran, 'di ba? Kahit na maghulog ng 1,000 monthly, okay na sa akin yun eh. Basta mabalik lang yung kapital. Kasi kahit walang tubo, 'di ba? Kapital na lang. Okay na sa atin yun, basta mabayaran, hindi yung magbablock ka. So, sana malagpasan mo yan lahat, ma'am, kasi naniniwala ako once na meron ka talagang tinakasang utang or may niloko kang tao, especially pag involved yung pera na yan, mahirapan ka talagang bumangon at hindi ka makakaahon, madadagdagan at madadagdagan lang yung problema mo. So, yun. Sana makayanan mo yung lahat, ma'am, no? Naniniwala pa din ako mabuting tao si ma'am. Siguro, the biktima lang din siya. Pero mali yung iba-block niya. <laughs> Bait kasi yun si ma'am, yung kilala kong may ano sa kanya. May atraso na 3.5, parang balance yun. So, good luck sa mga lahat ng pumunta kay Sir Raffy Tulfo. Sana mabawi nyo yung pera nyo kasi ramdam ko kayo. Biktima din ako ng ganyan na yung hard-earned money mo napunta lang sa iba instead na pinambili mo ng kotse, pinanggawa mo ng bahay, or natulong na lang sana sa family. Ay, ang unfair ng life.